Meron po kaming nakidnap. <laughs> Nakidnap. Eh, inanyayahan namin. Total na within the area na rin lang si Cong. Eh, baka kayo'y nagtataka. Ano ba yung kinakanta-kanta natin dyan? Pare, yung total, nandito yung... Yan. Yon. I love you. Yun. Niloloko ko si sir kasi meron kaming kasamahan dito sa Aliw Broadcasting. Ang pangalan niya, Wiwa. So, birthday po niya ngayon. Kaso, naka-leave. Ayaw magpakain. <laughs> Kaya lagi namin kinakanta. Ulit, ulit. 1, 4, 3.
1, 4, 3
Tayo. I love you, dear. Tuwang-tuwa ho kami dun sa, ano, sa inyong jingle.
Thank you po. Thank you po.
Mula ho noon ay kinakanta-kanta namin. Oh. Okay, kasama po natin live on studio, Aglipay, hindi pala, mali, mali, mali. Diwa Party List Representative Michael Mike Edgar Aglipay. Ayan. Kong, magandang magandang araw po.
Magandang umaga po, Boss Dennis.
Dennis po, kung nalilimutan niyo po yung Dennis, Piolo na lang.
Po. Oh, Dennis. <laughs>
<laughs> Kumusta po ang pag-iikot po natin sa buong bayan ng Pilipinas?
Ito pa, tapos na po. Anim na tulog na lang.
Nawala yung pagkaputi nyo. <laughs>
Opo, anim na tulog na lang ay malalaman na natin ano ang mga, sino mga pinili at anong party list ang pinili ng ating mga kababayan.
It's really different, no? Pagka face-to-face nakakausap niyo mga kababayan natin. Kong, no?
Opo, opo. Talagang minsan ay nakakalimutan ng mga nasa Kongreso kung ano yung dapat ipaglaban nila. Kaya kailangan na talagang mag-ikot sa mga, lalo na doon sa mga nakakatulong sa'yo.
Tama.
Opo.
Okay, Kong, sasabihin ko to, alam kong wala ito sa ano, pero sasabihin ko ito. Ito ho dun sa mga bumoto dati sa Diwa Party List.
Opo.
Para humalaman ninyo, dun ho sa mga bumoto sa Diwa Party List noon, si Kong po ay walang absent. Ha? Baka akala nyo walang nangyari. Mula ho na umupo itong si Kong ay walang absent.
Yes po, yes po.
Oo.
Tama po, Boss Dennis.
So walang ano, walang kumbaga may saysay yung ating pagboto sa Diwa Party List.
Tama din. Yes, very challenging yan, lalo na nung pandemya. Ano na lang siguro kami nandun, mga 30.
30 na lang kayo.
Oh, 30. Kasi the rest naka-online, allowed yung online. Pero I'm talking about no absence na physical presence. Kasi noon, miski online ka, <laughs> considered present ka.
Oo nga, kayo laging nandun.
Opo. Opo, opo.
Oh, okay. So, hindi ko na ho itatanong kung sino makakasama ninyo doon, ha?
Opo.
Basta importante.
Pwede, kaya naman kasi mga 30 lang yung babanggitin ko pangalan. <laughs>
<laughs> So, basta importante, hindi sila lugi yung binigay na boto sa inyo last election.
At talaga naman, hindi tayo Lahat ng oras natin, sinusuklian natin para sa taong bayan.
Mm.
So may mga negosyo tayo pero ano tayo, 8 o'clock to 11 o'clock, dito lang office ko sa Kapitolyo.
Mm. Mm.
After that, schedule ko, pupunta na sa Congress, doon ako magla-lunch, tuloy-tuloy na yon hanggang 8 p.m., 7 p.m.
Dire-diretso na. Ang uwi.
Opo.
Oh, ay, hanggang gabi pala kayo. Oh, ito sinasabi ko lang ho dun sa mga bumoto before sa Diwa Party List, hindi ho kayo lugi dahil hindi nag-absent itong binoto ninyo. Ha? Eh, bayad ho tayo. Kumbaga, nabayaran kayo ng serbisyo. Walang absent si Cong. Siguro kahit sinisipon-sipon kayo, nuubo-ubo kayo, pumapasok kayo.
Opo, opo.
Oh, healthy talaga kayo.
Hindi naman tayo kinovid noon. Na-COVID yata ako nung ano eh, nung ano recess. Pero mismo mga session wala.
Mm.
O, healthy tayo.
Mm. Oh, very good, very good. Okay. So, <laughs> dalawa ho yung aking talagang kumbaga nakuha ang aking attention. Ano na ho ang latest sa Endo?
Ayun nga, ako kasi ang partido namin po ay for independent workers, yung mga non-unionized workers.
Yeah.
Tatlo lang po nagre-represent na party list sa Kongreso ever since para sa manggagawang Pilipino. Yung TUCP, unionized yan.
Mm. Okay.
Yan yung mga may union na worker.
Okay.
Majority, vast majority ng ating Pilipinas na under the labor industry, labor force, ay non-unionized independent workers.
Opo. Opo.
Kaya DIWA means Democratic Independent Workers Association na acronym.
Mm. Mm.
And isa pang party list nagre-represent yung mga makaliwa na makabayan, bayan muna.
Mm. Bayan muna.
For the workers din yan.
Oo.
Kaso lang, eh, kaliwa yan, masyadong leftist yung ideology. So tayo ay, ano tayo, for mainstream, natanggal naman tayo, natalo lang tayo ng 1,000 votes.
Mm.
Tayo yung una sa, na, medyo may nangyaring hocus-pocus noon eh. Pero ayoko nang pag-usapan, 3 years ago na yon.
Opo, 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 opo.
Opo.
Mm. Mm. So yung tungkol po sa endo natin, kumusta na po ito, Kong?
Yung endo, yun pala, hindi ko nasagot yung tanong.
Oo.
Yung endo po, yan po, nung pumasok si President Duterte, nung nangangampanya siya ng 2015 and 16, sabi niya, first priority drugs, second priority tapusin ang endo.
Mm. Mm. Mm.
Nung 17 Congress po, napasa yan ng both House of Congress, in the guidance of President, vinito ni <laughs> President last minute dahil ang strong lobby po ng 10 biggest conglomerates in the Philippines.
Mm. Mm.
Ngayon, nung panahon ko, nung nakaupo na ako, yung 18 Congress, ako po yung primary sponsor nung bill na yan out of committee and in the plenary, napasa ko yan sa House of Representatives. Kinausap ko lahat ng mga major parties, leaders sa Congress, House of Representatives.
Mm. Mm. Mm.
Natulog naman sa Senado, hindi nila did not see the light of day. Walang hearing sa Senado.
Ah, okay.
Nung ito naman, 19th Congress, totally Wala.
Mm.
Walang nangyari. Nasa committee lang.
Natulog.
Natulog. Sa committee pa lang yon. Eh ako napasa ko sa House of Representatives.
Ano ho ba ang bilang isa sa mga nagpo-push nitong endo, ano ho ba ang magiging epekto sa Pilipinas pagka walang endo?
Pagka walang endo po, sabi ko nga, majority ho ng mga Pilipino po ay trabahante. It's either ho, negosyante ka, entrepreneur, big businessman, small businessman, or trabahante.
Tama.
Sa ating labor force po, meron tayong mga 70 million, 60 to 70 million workers.
Workers, opo.
So, 26 million po, 24 to 26 ay kino-covered ng mga contractual, hindi sila permanent workers. Sa mga yumaman ng bansa, priority nila ang mga workers nila. Kaya po, example lang sa Germany, na nasabi ko na dati na yung top 1,000 corporations, 20% ng board of directors nila required by the government na member ng labor force nila para marinig, makaparticipate sila sa decision making ng kumpanya nila.
Kumpanya, oo, oo.
So hindi ko naman sinasabi maging ganun tayo. Pero yung basic naman, ibigay natin yung basic rights na maging regular yung isang trabahante, isang empleyado after 6 months, maging regular. Iniiwasan niya malalaking kumpanya kasi ayaw nila yung dagdag gastos sa mga benepisyo po. Yun lang naman yun. So tayo, hanggat buhay po ako, I will spend my own money to get elected in Congress. Kung ayaw niyo na si Diwa, ipasa niyo na yung aking mga kasamahan sa Congress, lalo na yung mga party list.
Para ma-push.
Kung ayaw niyo si Diwa, i-turn over ko na kanino. Eh,
Eh kung ayaw na kayo ng Congress pero gusto pa rin kayo ng tao.
oh, ipasa na natin yung Security of Tenure Bill para wakasan na natin ang endo.
<laughs> Endo, oo. Kasi napakaganda ho sa mga pamilyang Pilipino kapag wala ho tayong endo.
Opo. Yes. Biro mo, nakatrabaho na ng 20, 25 years na yun lang cycle every 5 months isa-sign siya ng kontrata.
Oo, no? Oo. Mm.
Kawawa naman yung mga yan. Pag-retire, ang makukuha lang kaparanggot na SSS. Ano ba yung SSS?
Mm. Mm.
15,000 or 10,000 maximum yun a month. Eh paano kung inulugan ng bracket, 8,000 lang?
Mm. Oo nga.
Mapensyon mo, eight, mas mababa pa.
Problema pa yung mga manpower agencies.
Ayun, yun. Pero ako, meron akong security agency, yun lang ang negosyo ko, hindi ako contractor like the madami.
Mm.
So, ang binibigay namin, pag nag-retire, we give the full per year benefit na.
That's good, that's good, that's good.
Oh, opo.
Oo, kasi kayo yung nagpo-push nung ano, no?
Oh.
Oo. Okay. Alam naman ho natin itong pumasok na yung mga graduate 2 years ago o last year o this year. Kami mga Gen Z, kung ano eh.
Kasama din ako dyan.
<laughs> <laughs> Kami mga Gen Z.
Opo.
<laughs> Ano ho yung, kasi itong mga, kung titingnan nyo po yung social media, etong mga Gen Z ay malaking expectation, lalong-lalo na pagka sila'y nagtrabaho. Ito ay pinag-aralan ninyo.
Opo.
Ano ho yung kadalasan po na data na hawak po ninyo tungkol dito sa mga Gen Z na ito at kung ano yung kanilang expectation, paano natin mamamanage, lalong-lalo na itong mga nag-expect na matataas na salary itong mga ito, Kong eh.
Alam mo po, yung Gen Z, majority dyan, gustong very convenient working conditions. Kaya tayo po, may dalawa din tayong batas na batas bills, panukalang batas na hindi pa nagiging batas, na ipaglalaban din natin para sa kanila.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Una po yung formal economy kasi madaming ayaw magtrabaho, magtayo sila ng sarili nilang negosyo out of online.
Mm-mm. Mm-mm.
Nakita niyo naman po sa Shopee or hindi na ako magbanggit, mga online providers.
Mm-mm.
Ano yan ang negosyo ng mga <laughs> Gen Z. May mga products sila ini-import, sila na nagdi-distribute at the lower price para wala masyadong overhead.
Tama, tama. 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 Oo, oo.
So, yan ang Magna Carta for Informal Economy. Magiging, ano na natin yung mga rights nila bilang mga negosyante na may mga list of rights yon na mabibigyan na sila ng SSS, Pag-ibig PhilHealth, na dati wala yon.
Mm-mm. Mm. Mm. Guidance.
Oh.
Oo, oo, oo.
Basta masama na natin siya sa regular economy. Pangalawa po, yung Magna Carta for BPO. Pinasok ko po yan, <laughs> nahiring yan dalawang beses sa Committee on Labor kasi ako po yung Senior Vice Chair ng Labor ng 18 Congress.
Opo.
Yan po, vast majority dyan, Gen Z, if not 90% ng members na ay Gen Z. Yan po, ipaglalaban ko rin. Kaya yung mga kakagising lang, ay patulog pa lang na ating mga membro ng BPO galing sa kanilang shift.
BPO. <laughs> Oo, duty, oo.
Pakinggan po, 143DY, paglalaban po yan.
Mm.
BPO, Magna Carta for BPO, for your ano po, rights and your ano for the industry po ninyo.
Mm. Yung pong ano, eh, i-touch ko na rin po yung ayuda para sa mga manggagawa. Ano ho ang stand po ninyo rito?
Yun na nga. <laughs> Nung panahon namin, hindi masyadong rampant yan, kakasimula pa lang nung 19 Congress yan.
Mm. Mm.
Dahil, hindi dahil gusto ni Speaker Lord, kung hindi dahil sa pandemya.
Mm. Mm.
So, in-accelerate yan nung panahon ni Speaker Lord. Nandun ako eh. One of the leaders ako ni Speaker Lord Velasco.
Mm.
So, dati kung yung amount noon na total lang, kunyari lang, hindi ko sinasabi yung amount.
Mm.
Kung dati ang budget lang sa mga ayuda is 20 billion, ngayon po na times 15.
Wow.
Oo. So, ganun ka, iba na po, naging iba na yung purpose, hindi para makatulong.
Oo. Oo. Iba na.
Ginagamit na sa politika.
<laughs> Correct. Hindi ko sana babanggitin eh.
Opo.
Pero yung iba nagagamit talaga whether we like it or not, Kong.
Opo, opo. Opo, opo.
Mm-hmm. Okay. Wala na ho tayo masyadong oras, Kong. Kausapin niyo po yung mga kabataan, mga workers sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao.
Hello po mga tiga Luzon, Visayas and Mindanao. Saan pang lupalop sa Pilipinas, sa mga kung may overseas listeners to, magandang umaga po. Ako po si Cong Mike Aglipay ng Diwa Party List, lumalaban para sa manggagawang Pilipino. Ang manggagawang Pilipino po, sabi nga, a strong labor force will lead to a strong middle class. A strong middle class will be basis for a strong economy, thus a strong nation. Yun po ang purpose ng Diwa Party List. Kayo po ang mahal namin, mahal namin ang manggagawang Pilipino at mahal namin ang pamilyang Pilipino. Kaya ang manifestation po ng mahal namin nasa numero namin, 143, I love you po. I love you po, Diwa Party List.
Iyon. Sabihin ko sana 1, 4, 3. Sabagay, naka-background music habang nagsasalita si Kong. Kong, maraming maraming salamat sa pagdalaw, ha?
Thank you, Boss Dennis. Thank you.
Thank you very much po.